Ang topic po natin ngayon, kung paano magputol sa puno ng kahoy na di tayo matamaan o hindi siya umikot. Welcome to my YouTube channel, kaibigan. Ang topic po natin ngayon, kung paano magputol sa puno ng kahoy na di tayo matamaan o hindi siya umikot. At itong puno na ito, yan, nakasira kasi sa tanim ng mga niyog, kaya puputulin natin siya. Mayroon kasing bantay dun sa dulo kaya di natin maputol. Pinaikutan muna natin siya ng tibhang. O, mapapatay na yan siya. Tulad nito. Yan, itong puno. Pinaikutan natin yun ng tibhang sa gilid. Atong itibangan, Bisaya pa itibangan. Na, itibangan na to. Tapos yung baga ko saging, yan. Tanim mo ng saging lakatan. Kasi araw ng full moon ngayon. Yan, yan ang bantay, kaibigan, no? Yung bukot. Yung bukot, kaibigan, bukot. Yan po ang bukot, oh. Ito yung bukot. Lapit natin. Pangagat yan sa bangkat sakit. Yan, oh. Yan ang bahay ng bukot. Yan. Ito yung dito tayo sa topic. Paano magputol ng kahoy. Ito po yung natumba natin kahoy kanina. Inspected ko na mali yung putol natin kanina. Tulad nito, ang posisyon niyan, ganyan, oh. Paharag ganyan, posisyon kanya, paharag. Tumama po siya dito sa wire kasi pinay, yung putol ko ng kahoy ay pinaikot. Dapat pala hindi sa ikot ang putol. Ito, tumama dito sa wire, oh, kurente. Kasi mali yung putol natin, pinaikot kasi yung pagputol natin sa puno. Tulad dito, pagputol sa puno, Pag, pag dito mo siya patumbahin, kasi dito sa right side kasi may linya ng kuryente. Ano? Dapat dito natin siya sa left side patumbahin. Na ito ang putol natin, no? Gamit na tayo ng itak. Dapat pala ang putol dito lang siya tayo mag-steady. Pasensya na maduming kamay natin. Kasi tatanim tayo ng saging kaya maduming kamay natin. Steady lang siya dito ang putol natin. Sige ako kasi kanina, nagputol din ako dito. Paikot ang ano ko. Umikot yung puno, tumumba sa poste. Dapat pala steady lang tayo hanggang dito. Steady lang putol natin. Oh, come on.
May kuryente, oh.
Magpahawak tayo ng ating cameraman.
Patay yung mga saging, oh. Yung mga saging.
Wala tayong cameraman. Si Missus ang cameraman natin. Yan ang cameraman natin.
Ano kayo mo sa mga cow dyan?
Wala na yan. Kaya pinuto natin to guys, mga kaibigan, gawa ng yung mga tanim natin ng niyog ay masasapawan ng puno, kaya di siya ma lumaki ng mal di siya makaantala yung paglaki niya. Kaya putulin natin yung puno na din na nakinabang. Iwan lang natin yung itong tatlong apat na puno. Yan o. Yan, apat na puno. Yan ang tinatawag na tipo. Tulad nito yung malaking puno yan. Yan, yung tatlong magkadikit. Tipo tawag niyan. Pwede yan i gawin sa bahay pag napagawa kayo ng bahay. Magandang kahoy yan pag pagabas. Pwedeng ano sa bahay. Yan, putol na tayo.
Ayun ba?
Pag bago ka pa lang napadaan sa aking channel mga, mga kaibigan, please like, share at subscribe para maging updated ka sa aking upload. At pakishare ang video para nagdagdag sa kaalaman sa iba. Kasi nung putol tayo kanina, umikot yung puno. Muntik tayo matamaan. Dapat pala steady yung pagputol natin dyan. Oh.
Kita pumunta doon ha. Mahirap kasi cellphone. Tapos na. An.
Eh! Eh, sige pa, sibog pa dito. Sige. Ito bang?
Dire.
Iyo!
Dire.
Ini bigla ni mo pa ya, ya kala paka. Pagtuong pilay.
Kanina, lito yung kanina. Ako magipalibot.
Eh.
Yan, success yung tumba natin kaibigan. Hindi po natamaan yung linya ng kuryente. Andito na lang. Sa muli, God bless us all.